Went to Haarlem to the Brewery na dating simbahan, ngayon ay Jopen Brewery na and restaurant here in Haarlem, the Netherlands.
Nasa taas kasi ang ano eh.
Come and join us.
Yan, Jopen Beer. Halika. Dito tayo. Ito. Ayan, normal. May pasukan din dito.
Meron?
Oo. Dito ka pumasok. Ano ba, may pasukan dito eh. Ha? Ay, pasok ka. Halika. Simbahan to dati. Ito na ngayon to.
Oo nga, no?
Oh, ayan oh, gawaan ng beer oh. Ayan ang mga ano ng beer oh. Oh, dating simbahan. Ayan oh.
Lang naman kumpisalan.
<laughs> Kumpisalan. Nasaan na yung kumpisalan?
Ayan.
Nasaan? <laughs> Gawaan na nga ng beer ngayon. Ay, sa labas tayo umupo. O, di ba? O. Dito ka na, Tess. Harap. Dito ka. Wala kitang picture dyan. Dating simbahan, gawaan na ng beer. Ayun o, meron song, ano sa taas. Yan ang tindahan ng beer nila sa taas. Tignan mo, oh. Teo.
Yes, tama ang narinig niyo.
Isa pa.
Ayan ang Beer brewery ngayon.
Isa pa. Dito.
Ang Jopen Brewery ng beer here in Haarlem, The Netherlands.
Isa pa.
So look at all of this. Ayan, oh. Ang dating simbahan, kaya siguro ang beer nila ngayon dito ay Holy water.
Nasa taas kasi ang ano eh.
Kasi sa simbahan ginawa ang beer, o, diba? Kaya may holy water na beer. It's only here in Haarlem. Ang beer na may holy water dahil ginawa sa dating simbahan. O, diba? Kaya try nyo na, Jopen Beer.
Bibilhin ko to. Ito yung beer na ginagawa. Para kay Crisel. Yan yung beer na ginagawa nila. O, di ba? O, ayan.
Ba't sa iba ako nadaan? Nandun ako sa baba.
<laughs>
Ilan lang po.
Ayan.
Saan ang bayaran ng tubig?
At dito sa labas nila, pwede kang kumain. It's also a restaurant. Yes.
A few moments later.
And after we see also the Saint Bavo Kerk, Saint Bavo Cathedral here in Haarlem. Na ngayon Parang ginawa na rin atang restaurant kasi may mga upuan dun sa labas.
Dito sa likodan.
So that's also